Katatapos lang namin mag-unload dito sa may warehouse ng <clears throat> warehouse ng Sibulan, Dumaguete mga kabady ko.
Dumaguete. So nandito pa ngayon gabi, pauwi na kami. Yan o, welcome to Dumaguete Airport. Ayun o, ang laki ng eroplano. Lo. <laughs> Laki.
Guys buddy, sa hindi pa nakakapunta dito sa may Sibulan, Dumaguete, so buddy, uh, panoorin lamang ang aming vlog. Uh, ito pala yung bayan ng Sibulan. Uh, una sa lahat mga kabady, maraming salamat at ay maaga kami na-receive dito sa may customer namin, sa pinagde-deliver namin. So kami po ay pauwi na. No? Shout out din pala sa aking mga subscriber dyan. Uh, sa hindi pa nakasubscribe buddy, uh, subscribe na kayo. At uh, At marami ding salamat sa ano, ang tawag nito, uh, sa hindi na sawang nagsuporta sa aking vlog. No? Buddy, abang-abangan nyo lamang buddy ang aking driver content. Gawa ng hindi pa ako nakapag uh, turo, gawa ng so yung aking mga pahinanti ba nga ngayon buddy, uh, medyo mga matitigas ang ulo. So hindi ko muna tinuturuan at uh, ako naman buddy, napaka uh, lambot ko lang magturo pag nakita ko na uh, sumusunod sa mga gawain. Ang mga gawain naman nito buddy ay napakadali lamang sundin kung talagang ipasok sa isipan.
Sabi ko madadaanan ng airport.
So number one, uh, dokumento. Pangalawa, uh, siyempre pag-check ng langis, langis, tubig, check ng mga stud kung nagluwagan, gulong, at higit sa lahat buddy, malinis dapat sa loob ng truck. Pero sa ngayon buddy, uh, nakita ko naman eh napakadungis-dungis talagang truck.
Hmm? Ate ha?
So ayaw ko yung paulit-ulit ako magsabi.
Ano ko ate ha?
Uh, baka sabihin ay porket driver ay lagi na lang mag-uutos. So hinayaan ko lang buddy. Uh, pag nakita ko medyo madungis, ako na lang magpupunas dyan. Pero kakaiba. So dati yung mga helper kong nag-drive na ngayon buddy, kakaiba sila buddy noon. Uh, seryoso po sila sa uh, kanilang pangarap. Pero ngayon buddy, pag tinuturuan mo, uh, medyo sumusungag, hindi talaga sumusunod. So hayaan natin buddy, kaya meron talagang tao na ganun, uh, yung pangarap nila ay maikli lamang, di kagaya ng ibang tao na nangangarap ng mataas. No? Kagaya sa akin buddy, noong araw, uh, share ko lang, uh, wala pa akong driver noon. Wala pang driver, nasa pa, papunta pa lang sa truck. Uh, nakita nila, double check ko na lahat.
Ah!
Ilaw, uh, lahat-lahat na.
Sibulan Public Market.
Mga tubig, langis yun. Na-check ko na yung lahat buddy. Uh, sampa na lang yung aking driver.
Ah, kaya pala doon sila dumadaan talaga.
So pagdating sa driver ko, siyempre, uh, hindi na rin siya mag-aalangan na magbitaw sa aking manubila.
Kasi matraffic dito, Noy. No? Dito kami, oh, muntik na kami makapasok no, Noy.
No? Kahit student pa ako noon buddy, yung driver ko, pinadrive na ako sa gabi.
Kaya aming marilikit yung ano.
So maraming salamat talaga at eh, kahit papano ang aking driver na hindi na rin madamot at napakabait nun. Pero sa totoo lang, napakahirap amuhin ang mga driver noon buddy kaysa ngayon. So sa ngayon, dahil may social media na at yung iba naman, kinukuha na lang ng content sa akin buddy, hindi po kinukuha na ko ng content kundi uh, pangarap ko rin na makatulong sa iba, no? Kaso lang pag medyo matigas talaga ang ulo buddy ha, hindi ko talaga tinuturuan dahil pag natuto yan buddy, mas maangas pa yan sa'yo, no? Shout out na lang uh, sa maka mapahinante ko, makapanood man ito.
Talipapa.
Uh, tandaan nyo lang, kung may pangarap kayo, gawin nyo ang lahat, no?
Mura lang isda dito, Noy.
Gawin nyo ang lahat. Hindi naman masama yung mga utos ko sa inyo. Uh, para sa inyo naman yan. Pag kayo po ay nagkaroon ng pamilya, sa lahat naman po na may pamilya ng mga pahinante, ako po ay ang awang-awa po sa inyo dahil maliit lang po ang iyong sahod. Uh, sana pangarapin nyo na maging driver.
School.
Ang importante sa lahat, yung ating pakikisama sa driver at siyempre focus lang sa inyong mga pangarap.
Ay, school ng Sibulan.
Uh, shout out sa lahat na mga supporter ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.